Hello mga ka-farmers, magandang araw sa inyo. Ngayon mag-harvest kami ngayon ng ano, uh, mais na yellow corn. Ayan. Ito yung binidyo ko noong una. Ngayon harvestin na kasi pwede nang harvestin, matanda na. Ayan. Malaki-laki rin to. Ayan, marami na silang nakuha. Ayan. Dito sa gitna, hindi pa ito nakataniman kasi dito yung maraming damo. Ayan, oh, wala pang tanim dito sa gitna kasi marami mahaba yung damo, kaya yung hindi mahaba na damo, yun lang yung pinagtaniman namin. Pero ngayon, tatanim na to kasi maliliit na. Boss! Ito. Naaligi, boss! Ito yung nag-harvest dito mga ka-farmers. Ayan, dalawa sila. Yan si Boss Lando tsaka si Boss Ramer. Boss Lando! Ayan. Ito yung dalawang to. Dito Chicks Boy. Dito babaero mga ka-farmers. Ayan ah.
Diha, diha. Nagkubag na ko ang ra babae ra.
Ayan, pwede na talaga. Aray.
Kuman dad mo ning among sa ko.
Di.
O kana sa pa man nimo kuan eh.
Kuan, kay kanang mahuman siguro harvest. Kay maisa ba?
Bot ay ko baka ng sako diha.
Thomas Ros Nelson. Ayan. Dilaw na dilaw. Dilaw pa sa ano, sikat ng araw.
Kumana nag harvest dito, boss. Kato dito wa pa.
Wa pa na mapit ya lagi.
Kanila pa din he.
Gapon pa mami nag-harvest niya pagka alas tres media hintabok mi dito mong gibisbisan tong sidling.
Hmm, adton ta ko kay.
Ha?
Adton ta ko. Padton ta ko niya kay abig tuwa mo dito isa tuwa mo dito. Kung sa nag-harvest dito, adto na lang.
Eh ako dire eh mo man to lagi. Nanawag maglaki dito may nag-inom eh ganun. Natumag mi Marita paharbisan sa parang dire.
Hmm.
Ya, kita ata mi kubota ko hindi man.
Hmm.
Iyo man di ba
Kuya lag kuya lag checks, boss, kay maguna.
hindi man basta-basta rin ang partner.
Ay oh, boss.
Kami ta di dyan na ibuwag ng partner eh.
Og checks ba di, bisa pag di, diing nun. Awa na ah.
<laughs> Buwang kasi nagbaliban.
Wa ko wa ko kakon loading ko, boss.
Ay loading ito.
Ayan oh. Yung iba is ano na, mm, parang lasing, wala na oh. <laughs> Nahuhulog na yung bunga mga ka-farmers. Hmm, yung iba malaki, yung iba hindi naman, katamtaman lang. Ayan. Pwede na tong ano, meron na tayong ipakain ng mga baboy, yung mga kahayupan natin, marami na tayong papakain. Ganito karami. Meron na tayong pakain ng baboy tsaka manok.
Wow.
Ayan. Ang nag-harvest pala nito si Boss Lando tsaka Boss Ramer, taga ano to, taga Kauswagan. Shout out sa taga Kauswagan dyan. Ayan yung dalawang masipag na yan.
Lalo na
Malawak-lawak pa to mga ka-farmers. Ayan, papunta doon pa. Hmm.